Hello? Sino po sila? Po? Yung mama ko po, tsaka po yung papa ko, pati po si Guzman, na disgrasya po. Si Guzman, na disgrasya po. Si Guzman.
Ano nga pala ni? Si Amanda, mataas perfect ang ano niyan. Perfect ang grade niyan sa exam. Dapat may award yan.
Hmm? Totoo?
Di ba meron sila yung parang quiz?
Oh.
Siya yung nag-ano doon, nag number one doon.
Di good news. Kailan teka? Kahapon, naalala ko. Alam mo naman, nasa CR ako pag madaling araw. Pag dumaan ako sa kwarto, parang gising ka pa, 4:30 a.m. yun.
Hindi po, tulog na po ako nun.
Sigurado ka. Naku ha, yan ang sinasabi ko. Baka naman ikaw mamaya, ini-spoil mo sa ganyan. Sabi ko sa inyo, walang kwenta yung talino kung mahina yung katawan mo. Ha? Baka mamaya, doon ka na matulog sa amin.
Hindi po pa, okay na po ako na sa higaan ko. Tsaka baka yung narinig niyo po kahapon, eh, alarm ko lang po yun.
4:30 a.m. alarm? Siguraduhin mo ha. Ayoko nang sinungaling. Poy, bantayan mo yung ano kasi baka mamaya matalino ka nga tapos magkakasakit ka naman.
Ako nang bahala dyan eh. Huwag mo na masyadong anuhin. Tsaka isipin mo, matalino naman anak natin, oh. Tingnan mo nga, number one sa ano niya, sa exam nila.
Yun nga sinasabi ko. Dapat habang matalino, masigla rin ang katawan. Hindi naman ako naghihigpit. Doon tayo sa tama, anak, ha? Kasi sa panahon ngayon, kahit anong sipag mo sa biyahe, kung mapupunta sa pag-ospital o mga sakit nyo, wala rin. Okay?
Opo, Papa.
May pagas lang ang motor, ha?
Sige.
Amanda, kanina ko pa ito inuutos sa'yo bago kumain, hindi pa nililigpit. Tsaka yung ano, yung mga tubigan to. Araw-araw naman yan, anak. Tulungan mo naman mo kahit paano. Sige na.
Opo.
Papagas lang ako.
Opo.
Yung mga laruan, ha? Kanina pa yung Mariosep, oh.
Ako na bahala na. Ako na. Hayaan mo yung papa mo. Ako na rin maglilinis ng laruan ni Guzman. Doon ka na sa kwarto mo. Pampahinga ka lang, ha?
Sige po.
Nak? Tapos mo na yung assignment mo, anak?
Opo, tapos ko na po.
Tawag na ito, nak. Mag-ayos ka na kasi mamaya pagising ng papa mo, di ba magpa-practice kayo ng volleyball?
Ay, Mama, baka hindi na lang po muna ako sumama.
Ha? Bakit?
Eh, kasi umaga na rin po ako natulog eh. Nahihilo pa po ako.
Naku, umaga ka na naman nakatulog. Sige, sige. Ako nang bahala sa papa mo, ha? Kakausapin ko.
Oh.
Oh.
Nakatulog ako ng ano, mahaba. Okay na ba si Amanda? Gagamitin mamaya? Mag-ensayo kami?
Ay, si Amanda.
Hmm.
Naku ni, hindi makakasama ngayon sa'yo.
O bakit?
Kasi umaga na siya nakatulog.
Umaga na naman natulog. Ang sabi ko, kada Sabado mag-iensayo para pinapawisan yung bata.
Eh, Sabado naman kasi, kaya pinayagan ko naman magpuyat yun kagabi.
Ano naman tayo eh. Ano sabi ko sa'yo, walang-walang Sabado-Sabado kasi yan na nga yung pinaka-activity level ng anak mo. Ano ka ba naman? Patay na kaya yung wifi na yan pagkagabi.
Ito naman, Sabado naman ngayon eh. At saka, tinapos naman niya yung mga assignment niya, no? Masyado ka naman mahigpit sa bata.
Kung naghihigpit nga, sinabi ko na nga sa'yo eh. Ako kasi hindi ako pabor sa ganyan. Halos ang putla na ng kulay eh. O, tapos kung anong gustong kainin, bibigay mo, McDonald's, kung ano na lang gusto. Hindi ko makain ang niluluto mo. Oh.
Eh, doon siya magana eh. Tsaka, binabalik naman niya, tignan mo naman, oh, ang tali-talino sa school. Diba? Lagi nagtatap.
Ano naman tayo eh.
Ano pa ba inaano mo dun?
Ito kasi yan eh, di ba? Kasi nasabi ko nga sa'yo. Ulit-ulit tayo dyan eh. Ulit-ulit tayo. Yung bata, wala na. Parang di na marunong makipagkapwa-tao. Oo, magaling sa school, pero ang hinahanap ko kasi yung kikilos. Nung nakaraan, nagrereklamo ka kamo, masakit ulo mo. Maglalagay na ng tubig, kukunin mo na naman yung trabaho. Hindi na natututo eh.
Eh, di ba nga, sinabi ko na sa'yo, kung ano yung pinagdaanan ko sa mga magulang ko, ayokong pinagdadaanan niya rin.
Mariusip naman, yung basic na gano'n, di naman mabigat na trabaho yung ko eh. Eh ba't ako yung pinagdaanan ko, ganito ako ngayon?
Ay naku, magkaiba na ngayon, iba yung panahon ngayon sa panahon dati.
Mali kasi yun sa'yo eh. Dapat nga, pag ano yung pinagdaanan mo, pagdaanan niya rin. Dahil kung gaano ka katibay ngayon, yung pwede maging tibay niya someday. Hindi sapat nga yung talino kung talagang walang alam gawin doon sa bahay. Basic yan. Paano na lang pag nawala tayo parehas bukas? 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 Nawala tayo parehas bukas? Nawala tayo parehas.
Nak, Manda, nakausap ko na si Papa mo ha. Sabi ko na si Papa mo na hindi ka muna makakapag-ensayo ngayon, anak ha. Tapos mamamalengke muna kami. Sasama ko na si Kusma para walang istorbo sa'yo, okay? Sige anak ha. Pahinga ka na muna dyan.
Hello? Sino po sila? Po? Yung mama ko po, tsaka po yung papa ko, pati po si Guzman na disgrasya po. Si Guzman na disgrasya po. Si Guzman. Papa! Mama! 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 Papa! Guzman!
Dito, dito, dito.
Mama? Papa? Mama? Mama!
O bakit?
Si Papa po.
Bakit ba anak? Ano ba nangyari sa'yo?
Sumama ng panaginip ko eh.
Ano ba yan? Si Papa mo nagpalinis ng motor. Bakit ba anak? Ano ba nangyari sa'yo?
Ma, magmula po bukas ako na po gagawa ng mga gawaing bahay po. Tama po si Papa, kailangan ko po matuto habang maaga pa.
Sige anak, ikaw ang bahala. Eh, yun naman ang gusto ko sana. Kaso lang kasi syempre baka mamaya hindi mo kaya dahil syempre nag-aaral ka. Tapos gagawa ka ng gawaing bahay. Pero kung gano'n naman pala anak na kaya mo, sige, tutulungan naman din kita. Kung mag-alala anak, walang mangyayari sa amin ng papa mo, ha?